Ayan, Bahay sa gitna ng bundok. Mga kalingap. Amin pong nakita. Ganito lang, oh, style. Sa gitna po ng bahay.
Wala pa.
Pukyutan?
Bahay, oh.
Bahay na lang. Wala nang ano.
Wala nang laman.
Wala nang ano, laman. Ito na lang yung pinaka-cone na lang niya. Natira. Ay, tinatabunan ko kasi may ina ko pala. Natakot ako baka mangagat.
Kinakain din yan.
Oh, yung ano niya, yung pista, yung ano ba yan? Kinakain yan. Kinakain talaga yan, di ba? Napunang halaman.
Paano kainin yan?
Sige, try natin kainin.
Nakakain yan, kaya lang.
Ay, mga kalingap, dito po kami sa
Tayo dyan sa ano? Eh, alin dyan?
Uupo sila. Wala po kaming upuan kasi. Walang kahoy eh. Walang magawang upuan.
Yan.
Alibangan na niya itong pag-orchids. Ano sabi mo na ako, Brother Paas? <laughs> Ayan, kahoy na yan. Kanino yan?
Tumubo lang yan dyan. Ayan ang garden ko. Yung ano kasi nung magtanim ako, kunti pa lang ang
Yan, mga kalingap, bahay kubo po. May okra. May talong.
Talong, may ampalaya.
May ampalaya. May papaya.
Tsaka yung kamatis ko dyan.
Oh, lalaki ng kamatis, oh.
May sili pa ako andun. Mababa lang pero daming bunga.
Ito po sa yan.
Ano pa po yung ano ito?
Mga ano kasi, bago pa ito mga tanim ko.
Ayan yung binigay sa inyo sa barangay. Binigyan kayo ng ano?
Meron pong kamatis. Yan, oh, kamatis.
Hilaw pa?
Ganda ng kamatis, oh.
Hilaw pa lang. Hinarvest kasi.
Hapon, hinarbisan.
Mga kamatis, mga kalingap, oh. Tanim na kamatis ni nanay.
Saan po yung mga talong, okra?
Ayan ang okra ko. Tapos itong mga talong ko, hindi pa nagbubunga.
Ito po yung talong, ayan, oh.
Meron doon, nagbubulaklak na.
Ayan, oh, talong to pare, oh.
Meron pa akong kalabasa.
Kamatis, talong, ayan, oh.
Ayan kasi ang kinukunan nila ng pagkain.
Magkano po ang isang piraso niya?
Ito, ay, sa ngayon, di ko muna binibinta.
Sili.
Pangkonsumo muna namin. Kasi kung bibili ka sa palengke, sa 8 pesos ang isa. Kaya, pang sarili lang muna ito.
Kamatis.
Kaya lilinisin ko, magagarden ako maliit.
Ayun, ang dami po.
Oh.
Ay, hihinugin ko yan po.
So, nandito po kami sa bahay kubo.
Ito ang isa, bilhin ko na ito isa.
Hello ko man po.
Isang piraso.
Ayun na, may hinog, oh.
Isang piraso lang ayaw ko na.
Meron na ditong may hinog, ayan, oh.
May kalabasa ako. Kahapon nag-harvest din ako.
Yan. Kinakain mo ng ganyan?
Oo.
Mapaganda ito ng kutis.
Sa kinakain talagang ganyan.
Hilaw man. Maasim yan.
Malutok. Parang makupa.
Ganyan kami noon ng mga bata pa kami. Farmers kasi magulang namin.
Brother,
Bigyan mo na.
bibilangan kita. Bibilangan kita ha. One. One. Ilan ang gusto mong oras o minuto?
Bigyan mo na dun.
Isang oras.
Ah, makakagamot ka pa.
Nayo.
<laughs> Joke lang ha. Ay, ano ito po? May tinapay.
Ano yan? Ay, sige na.
Sige na sa inyo.
Baon nyo ata to.
Sa inyo na yan.
Sige, salamat. At dito pa, may garden pa po ako doon.
Oo.
Nabili ako patola.
Gusto ko patola rin eh.
Ko, magulang na yan.
Magulang na.
Ano po yung patola?
Opo. Magulang na kasi.
Ba't kulay? Parang ano, parang pipino.
Hindi, ibang klase siya.
Yan, patola.
Ano kasi, pinagugulang ko, similya ko.
Pantanim.
Patola, upo, kalabasa. Ayan, kompleto.
Ito ang kalabasa. Ay, sayang di nyo naabutan kahapon.
Ito, kalabasa.
Ang lalaki ng kalabasa ko, na-harvest na.
Oh. Ito po yung bahay kubo na kompleto. May upo, may kalabasa.
Kalabasa, ayan, ang bunga niya.
Ang mga kalingap, kalabasa.
Nag-harvest ako kahapon ng kalabasa.
Oh.
5 pirasong lalaki. Mas malaki yung kahapon.
Meron pong talong. Yun, talong. Dito lang sa ano, sipag ka lang mabubuhay na.
Oh, ito nga pansuporta namin ito. Ang bili-bili.
Ilang taon na po kayo, Nay?
63.
63. Malakas pa po kayo.
Sa awa ng Diyos. Pero may arthritis na.
Oo, kasi normal po yan pag nagkakaedad. Hindi po naiwasan yan.
Tsaka high blood, high blood.
Ayan ang wala. Ay, ito alugbate, oh. Alugbate, yan. So, kompleto. Tapos ito po yung ano, patola, upo, kalabasa.
Patola. Bahay kubo.
Bahay kubo nga yan, bahay kubo yan, bahay kubo.
Saluyot das. Ano? Hindi pa nga ano.
So nandito po kami ngayon sa bahay kubo ni Nanay.
Ay, yung mga ano yan. Katulong namin sa paglilinis dyan.
Ay! Ano ginagawa mo rito?
Pasyal, pasyal. Saan eh? Ay, akala ko si...
Nandito kami ngayon. Ang lamig dito sa gabi.
Ah, ganun.
Yan. Oo, hindi na kaon. Sayang. Oo, sige nga, ano ka nga, magtalob ka ng nyog.
Gusto mo?
Oo.
Sige. Alin dyan, alin? Ito. Ay, ha.
Yan, dito po sa inyo.
Ay, makunat. Hindi eh.
Saan na yan?
Sanay po ako dyan.
Small world talaga na isipin mo, doon lang tayo nagkikita sa Magang. Pagdating dito, nagkita tayo sa malapit sa Kayukyukan. Ano? Yan po si ate nagbabalat ng nyog.
Pwede itigbalok to.
Baka mabaluktot mo yung kanyang gulok, ha?
Pwede to, kuya?
Ano yan, kuya? Balat, moli ng truck o moli ng kuan? Ng jeep? Ha? Sabi kasi nila mas maganda raw pag moli ng jeep o kaya ng multicab eh, kaysa truck. Ayun, nabalatan na ni ate, oh. Sanay nga.
Kahit Palawan, marunong ako.
Ay, hindi pa po sila nakain, mga kalingap.
Nakakaisang libo ako maghapon.
Oh, tibay ka pala. Yan mga kalingap, nabayaran na, oh.
Pagod si tatay
Nabalatan na ni ate. Ano pangalan mo, ate?
Maria Flor Albus.
Ayun, Maria Albos. Oh, ito po ang may...
Tatanghalian, nakabit ng
Ano pangalan niyo, Nay?
Ako? Lane po.
Lane yan. Si Nanay Lane.
Tatay, anong pangalan mo, tatay?
Manuel.
Ilang taon ka na po?
Pa 59.
Patola.
Dito pala kayo nakaano din, nakatira?
Yan, may patola na po.
May project kami dyan.
Lulutuin.
Pala isdaan pala dyan, no?
Ay, kain ka na muna.
Nagkape na yan siya.
Ano ka po?
Manuel yan. Siya po yung may-ari ng ano na ito, kubo.
Ano, dati sa Surigao, tapos meron din kami mga ano dito sa Davao.
Yan. Si Maria.
Ang mga kamag-anak mo po
Yan mga kalingap, nandito po tayo ngayon sa Buko Kubo.
Ilang taon ka na po?
Ana?
Kaunti man lang.
Ah, sige, sige.
Oo.
Sang hating gabi ng kalimutan,
Huwag kang umiyak, ha?
Nakita ko't natanawan, di ko siya makilala sa kalayuan. Kaya ang ginawa ko'y nilapitan. Nilapitan ko siya ay natutulog.
Mm.
Nakahimlay pa siya sa bago niyang iro. Liwanag ng buwan nagsilbing kumo.
<laughs>
Kaya ang puso ko ay kumiro.
Hanggang doon lang.
Magaling ka pala sa kundiman, tay.
Marunong ka po magitara?
Kaya ako marunong. Kaya kung marunong nga ako, nag-ano nga ako yung sa mga tambol bagang ano, ginagawa ko ng ano,
Ano?
Galing po ni tatay.
galon.
Tugtog.
Mm.
Compose lang po niya yun. Sariling compose.
Tugtog lang.
Ano ba magandang compost mo na yan, tay? Anong pamagat niyan?
Isang hating gabi.
Ah, Isang Hating Gabi. Maganda, maganda siya.
Ano po yan?
Ayos.
Isinulat.
Kanta, no? Pero bagay siya tayo mga ganyang kanta kasi kundiman yan eh. Tapusin mo.
Ayusin mo kasi pagkanta. Kasi panoorin na.
Isang hating gabi ng kabilugan, may nakita ko natanawan. Di ko siya makilala sa kalayuan. Kaya ang ginawa ko'y nilapitan. Lapitan ko siya ay natutulog.
Parang
Nakahimlay pa siya sa bago niyang iro. Liwanag ng buwan ang silbing kumo.
Oh.
Kaya ang puso ko ay kumiro.
Galing, ah.
Okay na yun, oh.
Di man.
Pero si nanay masaya lang.
Dapat lagi tayo.
Lahat na ano, lahat na pananim, ano man, na ano man
Positive lang si nanay.
kasi nasa isip mo, kahit mahirap tayo, basta healthy lang.
nila, binibigyan ko man sila, hindi naman ako madamot.
So, ibig sabihin tay, nalulungkot kayo kaya nagkaganon.
Kaya na ang alam ko pababayaan ni Lord.
May panahon din na magkakaano din niya ako sa pag-ababayad.
Ano lang, tiwala lang. Tiwala sa sarili.
Sabi ko na nga
Sa
may
Ano po?
ipanalangin na lang. Ipanalangin natin talaga yun sa Diyos para tayo makasurvive.
sabi ko, pinapapalain sila ng Diyos.
Dahil kung sarili lang natin kakayahan, wala talaga, wala tayong magagawa.
At tay, ito po yung ano para sa pambili niyong ulam.
Kahit anong gawin natin, Isip pa ng isip. Sabi pa nila, isip ka ng isip.
Wag na wag niyo pong gagawin yan, tay. Pagka kayo ho ay naisip niyo magpakamatay, matutuwa si Satanas.
Na ano na nga, Minsan naaaburido na din ako sa sarili ko.
Pero maganda po yung nakompose yung kanta, tay, kasi ugmang-ugma po sa mga taong nakaranas ng kabiguan. Siyempre, hindi naman lahat ng araw may kabiguan. Siyempre, meron din yung tinatawag na tagumpay. Isipin po ninyo, from out of nowhere, kung saan kami galing, nakarating kami rito. Tapos yan, nasumpungan namin kayo na sa kabila ng inyong kalungkutan, may natamo kayong kagalakan sa puso. So yun po yung malaking bagay. At hindi kayo bumigay. Kaya kung bumigay po kayo, baka hindi tayo nagkita ngayon, di ba? So ibig sabihin, may plano po ang Diyos sa iyong buhay.
Kaya bibigyan ka lang 200 ang isang araw.
Ganun ba? Hayaan nyo sa susunod, hindi man kami mangangako.
Lahat na
Kaya hayaan nyo po, Tay, hindi po kami mangangako, pero malay po ninyo, one of this day, makabalik po kami.
Ay, Di man po kami nag-aano.
Pero salamat po sa inyong compose. Sige po.
Eh,
Kami po ay pauwi na. Shout out Ate Marlusa, Tita London, Chris Kitchen, Kamanas Quality TV. Shout out
Sa aga naman nga natin ako.
Joseph Importante, Karaigpe, Binils Binils, Tita Franz, Joseph Importante, Mike Grain, yan.
Ay, din ko talaga itong ano. Magkaikaw baga ako nagsipadyak na.
I-support po natin, Hands That Care po, pa-support naman. Yan, marami pong salamat. See you next vlog po. Jesus loves you. Hands That Care, yan, pa-support po Hands That Care. Magalo Mixed Vlog, Mrs. Pasper. See you next vlog. Bye-bye. God bless. Jesus loves you.